Hello, magandang hapon po sa inyong lahat mga kapwa ko ka-farmers from Luzon, Visayas at Mindanao. So ngayong hapon po mag-update lang po tayo, no, sa ating tanim na ampalaya kung saan nagsisimula na po itong namunga mga kapwa ko ka-farmers. So ang variety po ng ating ampalaya, ito po si Galaxy Max F1. So kahit tingnan natin sa itaas, meron ng mga maliliit na bunga na ating makikita. So yun po, no, napipitasan na po natin ng isang bisis. So ang variety po nito, ito po si Galaxy Max F1 mga kapwa ko ka-farmers. So tingnan natin, mayroon ng mga maliliit na bunga yung ampalaya natin na ang variety ay Galaxy F1. Okay, so kung tingnan natin mga kapwa ko ka-farmers, may mga rami na po tayong mga maliliit na bunga na makikita natin, no. So yun po si Galaxy Max F1. So tingnan natin pati si taas may bunga na din ang ating ampalaya. So nasa dalawang lata lang po ito mga kapwa ko ka-farmers ang ampalaya natin. So napipitasan na natin ng 105 kilos. Okay, so sa mga baguhan at wala pang idea tungkol sa pagtatanim po ng ampalaya, pwede po kayo magtanong sa akin, no? Kung ano po ang mga ginagamit natin lalo na sa paggawa ng gapangan ng ampalaya. So yun po, no. O, tingnan nyo. Ganyan din ang hitsura sa ampalaya na gumagapang sa ating ginagawang balag. Yan po. So yung sa gitna, linagyan natin ng tie wire, tapos dito natin i-install. Okay, so tingnan nyo mga kapwa ko kapar, yan po ang kanyang actual na makikita natin. Tapos yun po ang kanyang bunga, no. Oo, so pag nandito na sila, matibay na din at kahit marami pang bunga, hindi din maano sa madapa kasi antibay naman ng tie wire. So yun number 40 na tie wire, yun po ang ating ginagamit. So ito na po ang update sa ating ampalaya Galaxy Max F1. So nagsisimula na po silang gumagapang mga kapwa ko ka-farmer sa ating ginagawang balag sa itaas, no. So tingnan nyo, oh, may mga bunga na sa itaas. So ito ang kanyang chest. So napakasimple lang gumagawa ng balag ng ampalaya mga kapwa ko ka-farmers na para pagapangan natin.
So yun lang po, no. So papasilip ko nyo sa itaas. Sobrang ganda po nito sa itaas mga kapwa ko ka-farmers, ang ating ampalaya. Ayan po, oh. So yun po. Nakaakyat na po sila sa itaas. So ito po ang update sa ating ampalaya mga kapwa ko ka-farmers. Okay, so sa lahat na mahilig sa ganitong usapin, hingi naman ako ng isang favor sa inyo. Huwag naman niyo kalimutan, no, mag-like and share at saka mag-subscribe po sa aking YouTube channel at i-click po yung notification bell para updated po kayo sa next video na i-upload ko. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Maraming salamat. God bless po.